Ha? Ano yun? Malapit sa atin mga idol. Malapit sa atin. Kuha tayo ng itak. Yun mga idol. May narinig akong boses mga idol ba? Nakahiga na ako mga idol. Ang problema, may narinig akong boses. Kakaibang boses talaga mga idol. Oh? Kung narinig yung mga idol, oh. Parang nasa labas ng bahay. Hindi ito nung... Hindi kapareha nung ano mga idol. Yung pumunta dito nung nakaraan. Ngayon, boses na talaga, oh. Parang kuryente na boses mga idol. Nakahiga na ako. Parang nagising ako ba? Tapos, bigla akong gumising, bigla akong nag-on cam mga idol kasi kung ano man yung mangyari, makukuha ng video natin. Ngayon mga idol, nakahubad pa nga ako mga idol. Bibihis lang ako. Bihis lang ako mga idol. Lalabasin natin. Oh? Ano kaya yun? Nawala na naman oh. Parang nasa bahay lang mga idol eh. Iba ang tunog mga idol. Yung parang nagsasalita ba na hindi mo masyadong maunawaan yung sinasabi. Kaysa, kaysa nung nakaraan kasi pumunta dito na ano ba yun? U F O. Na parang drone lang ang boses. Ngayon talaga parang nagsasalita ba na basta tingnan natin mga idol.
Dala tayo ng flashlight at pinaghandaan na natin mga idol. Tayo na, hindi naman masyadong maano. Aso ko to. Ang dilim mga idol. Nawala na naman siya mga idol, yung boses. Dito lang yun. Ano kaya, ano kaya yun? Ano yung boses dito sa kulungan? Tingnan natin mga idol. Hindi masyadong maano ba? Hindi masyadong malapitan mga idol. Yan mga idol oh. Parang nasa puno ng ano. Parang nasa puno ng kahoy. Oh. Lapitan natin. Nasa puno ng kahoy mga idol.
Wala ka. Ano yan? Wala mga idol. Wala. Ano yan? Malapit sa atin mga idol. Malapit sa atin. Kuha tayo ng itak. Papunta sa atin mga idol. Kuha tayo ng itak. Kuha tayo ng itak. Ang bihira, ano yun? Anong klaseng mananap yun? Nakita niyo mga idol? Tagain natin. Ano, anong klaseng ano yun? Anong klaseng elemento yun? Hindi na masyadong makita mga idol pero lumapit sa atin. Sana. Nasa puno ng kahoy. Sa puno ng kahoy mga idol. Ang dilim ng ano, flashlight natin. Nawala mga idol. Wala. Nawala mga idol. Nagdala tayo ng itak.
Saan na kaya nagpupunta yun? Ay, wala oh. Saan nagpupunta yun? Nandito lang yun eh. Katago eh. Kung anong klaseng elemento man yun mga idol. Baka gustong lalapit sa bahay kasi may ilaw. Kung nakita nyo mga idol, oh, may ilaw. Baka nasanay ng ilaw ba? Hindi kaya yun ang ano? Hindi kaya yung yung pumunta ditong U F O mga idol, baka yun ang hinahanap. Kasi mga idol, pag alien kasi mga idol, nililaser na tayo yan. Ayun mga idol, kung nakita nyo mga idol, no? Parang nagpaikot-ikot lang dito sa bahay. Parang mayroon talaga silang hinahanap mga idol na ka- kaibigan ba nila o anak, kasama ba? Kasi kung nakita nyo yung huling video natin, yung unang video natin mga idol, dalawang beses siya pabalik-balik. Minsan nga malapit nang pumasok sa bahay. Ano naman kaya to? Tara natin. Hanapin natin dito mga idol. Pero kung masama yun, nililaser na tayo nun. Saan kaya pupunta? Yung tao na yun. Tao ba kaya yun? Sa palagay nyo kaya, ano kaya yun? Parang nakamaskara eh. Wala mga idol eh. Ang liit, ang liit-liit nun eh. Huy! Kung sino ka man, magpakita ka.
Saan ka na ba? Huwag kang magkakamali ha. Tatagain talaga kita kung magkakamali ka. Subukan mo lang akong ano, subukan mo lang akong galawin. Tatagain talaga kita. Kung masama ka, layas, huwag kang babalik dito sa bahay. Kung mabuti kang elemento, magpakita ka sa akin. Bakit ka nagtatago? Bigla kang lalapit sa akin. Nawala na rin ang boses mga idol. Wala kaya dito? Ang liit nun eh. Wala naman mga idol. Ito yung kulungan ng manok ko mga idol. Dito lang yan eh. Dito lang yan mga idol. Lumalapit sa atin. Ang problema lang, natakot tayo ba? Nabigla tayo mga idol. Kaya bumalik ako sa bahay, kumuha ako ng itak. Baka masama yun, tagain natin. Natatakot kaya yun? Pero bakit siya nagparamdam sa atin? Nakahiga na ako mga idol, natutulog na ako. Kung nakita nyo nga mga idol, nakahubad na nga ako kasi nagtutulog na ako eh. Biglang nagising ako sa ano, ang ano ng boses. Yung tumataginting na boses ba, na parang pumapasok sa tainga ko. Kaya ako nagising. Kaya bigla akong lumabas, kinuha yung cellphone. Tapos nag-on cam agad ako para makita ba, mabidyo natin kung ano yung mga kaganapan na mangyayari. Ano kaya yun? Pero yung nakaraan mga idol, hanggang ngayon hindi naman bumabalik. Ilang days na mga idol, dalawang, dalawang days na. Hindi po bumabalik yung ano, hindi po bumabalik yung yung pumunta nung nakaraan dito na parang kawali. Tawag nila doon U F O, U F O daw. Hindi na bumabalik. Ang problema, may narinig tayong boses. Baka yun ang hinahanap nila.
Saan kaya yun? Huy. Saan ka? Magpakita ka. Magpakita ka. Kung mabait ka, magpakita ka sa akin. Ha? Magpakita ka sa akin kung mabait ka. Bakit ka nagtatago? Pag mabait ka, hindi kita gagalawin. Promise ko yan sa'yo.